Kapag nakahanap ka ng babaeng pinagbabawalan ka sa mga bagay na alam niyang ikakapahamak mo, inuuna ka, madaling paiyakin, maasikaso at selosang babae, huwag mo siyang pakawalan kasi yun ang worth it mahalin. Hindi mo lang siguro maintindihan at akala mo nakakasakal. At sa pakiramdam mo pinaghihigpitan ka. Pero trust me, ganun talaga ang tao kapag nagmamahal ng todo. Kung may panahon man na nag-overthink siya, sana wag mong hayaan na umiyak siya bago siya matulog gabi-gabi. Kapag nananatili pa rin siya kahit madalas na siyang umiiyak dahil sa'yo, magpasalamat ka at sana ma-appreciate mo. Huwag mo sanang hintayin na mapagod yung taong nag-aasikaso at umiintindi sa'yo. Dahil kapag napagod siya, maaaring hindi na siya bumalik dahil sa asta na pinapakita mo sa kanya. Kaya yung paghihigpit na pinapakita niya sa'yo, pagmamahal yon para sa kanya.